Mag-asawa, inireklamo ang isa't isa ng dahil lang sa mga gawaing bahay. Ang misis, busy umano sa kanyang social media account. Nakadepende sa pangangailangan ng users kung ano ang magiging purpose sa kanila ng social media. Para sa iba ay nagsisilbi itong libangan, pero para sa karamihan ay isa itong hanap buhay at platform para makilala. Katulad ng isang babae sa India na sa sobrang busy sa pagpapalawak ng kanyang social media presence, nakalimutan na ang mga gawaing bahay at nauwi pa sila sa demandahan ng kanyang asawa. Kung natuloy ba ang reklamo ng mag-asawa sa isa't isa? Ito, mapayapang naninirahan ng mag-asawang Nisha at Vihendra sa kanilang tahanan sa Noida na matatagpuan sa Uttar Pradesh, India. Katulad ng iba, meron ding hobby ang 30 anyos na misis na si Nisha at yan ay ang araw-araw na pagpo-post ng dalawang reels sa kanyang Instagram account. Pero nang punahin ang kanyang mister na si Vihedra ang pagiging babad niya sa social media at sinasabing paglalaanan din niya ng oras ang mga gawaing bahay, naapektuhan ang kanyang daily uploads at social media presence. Walang ano-ano'y nag-alsa balutan ng babae at bumalik sa bahay ng kanyang mga magulang nang mabawasan ng dalawa ang kanyang mga followers at nagsampa na ng reklamo laban sa kanyang asawa. Sinabi ng babae sa mga pulis na nawala na siya ng oras sa paggawa ng reels dahil naging busy siya sa paglilinis ng kanilang bahay. Si Mister hindi nagpahuli at inireklamo rin ang kanyang misis dahil napapabayaan umano nito ang mga gawaing bahay dahil sa pagiging busy sa Instagram. Samantala, nang mapag-alaman ng mga pulis ang hinaing ng mag-asawa ay masinsinan nilang kinausap ang mga ito at ngayon ay nagsasama ng muli sa kanilang bahay. Pero ang lalaki on the hunt ngayon sa trabaho matapos ireklamo ng kanyang misis. Sa mga may asawa dyan, kilos-kilos muna sa bahay bago atupagin ng social media. Tandaan, magkatulong ninyong binuo ang bahay nyo kaya dapat magkatulong nyo rin itong itaguyod.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.